Hello, good afternoon everyone. Manang Lids ulit for another video. Kumusta, kumusta? Kung ngayon ka lang naligaw sa channel ko, please consider subscribing and watch all my videos. Ang channel ko na to ay tungkol sa annulment, Islam divorce, at saka L D R, at saka iba pa. Iba pa. Ma balikan nyo na lang yung mga old videos ko. Okay, so um, sa video na to, gusto kong pag-usapan natin yung ano, mm, kasi parang dumadami na naman yung tanong sa akin. Siguro hindi nila, hindi pa nila nakikita yung mga old videos ko about this kasi meron na ako eh. Meron na akong video about this one. Yung tanong na ano, uh, ano daw ba ang requirements kapag ka, um, kapag ka divorce ka na or annulled ka na at gusto mong magpakasal ulit. Ayun. Kasi may yung isa kasing kachat ko kanina, uh, hindi kanina, nung, nung ibang araw, um, tinatanong daw sa kanya yung mga divorce papers niya. Ngayon, uh, ang sabi ko naman doon, depende yata sa munisipyo kasi. Depende yan sa munisipyo, guys. Um, uh, sin- nasabi ko to doon sa old video ko, na depende talaga yan. Kasi dito sa amin, dito sa munisipyo namin, sa Tuba, Benguet, um, ang hinahanap lang dito talaga, kasi uh, personal ako or sinadya ko talagang nagpunta doon sa, uh, sa civil registrar ng munisipyo namin kung ano ba, ano ba ang kailangan kung halimbawa magpapakasal ako ulit. Kasi nga, syempre annulled na tayo. Kasi dito sa amin, guys, bihira pa lang, bilang na bilang pa lang sa sarili yung, yung annulled. Yun. So, uh, um, uh, for the sake of uh, vlogging, na nagpunta ako dun, nagpunta ako dun noon. Kasama ko pa si, <laughs> kasama ko pa yung fiancé ko. Ayun. Uh, tapos yung brother-in-law ko. Kasi syempre nahiya naman akong pumunta dun mag-isa. Um, tinanong ko, ay tinanong namin, ano yung mga requirements. So, ang, ang, ang sinabi sa akin, sa akin, ang, ang kailangan nila sa akin, yung marriage uh, certificate lang na may annotation na ang P S A na annulled na ako. Yun lang. Yun lang, as in. Wala nang iba. Pero nagtataka ako dun sa mga ibang viewers ko dyan na um, ang dami-dami daw hinahanap. Sabi ko, bakit dito sa amin, marriage certificate lang na annotated? Yun. Promise. Yun lang ang hinahanap dito. Tapos dun sa fiancé naman ninyo, halimbawa, uh, halimbawa foreigner yung fiancé nyo, okay lang, okay lang kapag kapwa Pinoy. Um, kapag ka foreigner, ang hahanapin lang sa kanila is yung capacity to, um, ano ba yung capacity to get married? Yun. At saka yung birth certificate din niya, ganon, yung, uh, um, uh, tag dito, uh, certificate of uh, divorce, ganon.
Yun, kasi syempre foreigner siya eh. Eh paano natin paano natin malalaman nga? O di sa ganun na lang kasi yung cert o yung uh, um, ano bang tawag doon? Capacity to get married. Yun kasi yung parang kung dito sa Pilipinas eh advisory on marriage. Kasi kung meron ka nun, ibig sabihin uh, capable kang mag-asawa. Parang ganun yun. Capacity. Ewan ko ba kung bakit capacity, uh, capacity to get married. Parang ganun kasi yung ibig sabihin nun na pwede kang mag-asawa, ganun. Kung may capacity to get married ka, na parang certificate din yun. Pa, uh, basta papel din yun. Um, uh, yun lang guys ang tinatanong nila dito sa munisipyo namin sa Tuba. Pero uh, nakakalungkot na sa ibang munisipyo pala, eh, ang dami-dami nilang hinahanap. Meron pa yung, yung uh, ano ba yung sinabi sa akin? Ah, uh, certificate of uh, certificate of divorce kapag divorce, um, certificate of finality ba yun? Meron pang isa eh, nakalimutan ko eh, yung sinabi sa akin ng isang viewer ko. Annulment, uh, decree of, uh, decree, basta, decree of annulment yata yun. Yun. Eh sabi ko naman, iniisip ko, bakit pa nila kailangan yun? Eh syempre, kapag dumaan ka naman sa mga ganyan lahat-lahat, kapag dinaanan mo na yan, ibig sabihin, um, maa-annotate na yung marriage certificate mo sa P S A, di ba? Hindi naman nila yan i-annotate kung wala, wala ka nun, yung mga yun, basic, uh, uh, yung prerequisite ng marriage certificate ba na i-annotate. Pero wala na tayong magagawa kung ganun ang, ganun ang requirements nila sa mga munisipyo ninyo, guys. Sundin nyo na lang. Um, anyway, kung, kung dumaan naman kayo sa, sa legal process ng annulment, gan-, ganon, or sa divorce, kumpleto, kumpleto naman kayo nun. Sorry. Kaya kung, kung balak nyo magpakasal, mag-inquire muna kayo dun para alam nyo kung ano yung dadalhin nyo. Kasi hindi naman agad-agad din yung kasal eh. Um, tag nito, parehas din dun sa kasal natin, yung regular na kasal ng Pinoy versus Pinoy na ipapublish din yan. Kaya huwag kayong <laughs> atat. Punta, pumunta muna kayo kasi mag-inquire dun sa registrar para alam nyo kung ano yung mga kailangan nyo. Hindi nyo na kailangan tanungin sa iba. Kagaya sa akin, ang daming nagtanong. Um, recently talaga, ang daming nagtatanong kung ano yung requirements. So, hindi ko yan masasagot direkta kasi, yun nga, iba-iba ang requirements ng munisipyo. So, yun lang guys. Yun ang gusto kong sabihin sa video na to. Kaya sana makita ito ng mga makita ito ng mga may balak magpakasal kasi ako wala pa, wala pa naman akong balak. <laughs> <laughs> Parang sabi ko, kailangan pa ba? Sabi ko, mula nung, alam nyo guys, mula nung ano, nung nakuha ko na, hawak ko na yung marriage certificate ko na may annotation, parang, alam nyo yung ano, hindi ko ma-describe yung feeling na parang okay na ako na basta kahit papaano bumalik ako sa pagkatao ko na hindi man one hundred percent. At least nandun yung feeling na okay na ako, maghanap na lang ako ng perang pambili ng pagkain, ganun. Uh, si, kasi simpleng tao lang naman kasi ako guys. Hindi naman ako yung ano, yung uh, tag nito. Um, hindi naman ako yung ang dami-daming gusto sa buhay. Alam niyo yung ano, yung uh, may pagkain lang ako, tapos nakakapasyal naman ako paminsan-minsan, okay na ako dun. Oo, ako yung taong walang masyado, walang maraming gusto sa buhay. Magastos yun. Eh, syempre, hindi natin afford yun. Kaya, yun guys. Um, uh, thank you, thank you sa mga nanonood hanggang ngayon. Um, medyo naglaylo na rin akong mag-video. Kaya siguro naglaylo na rin yung mga viewers. <laughs> Kaya lang, uh, ayan, continuous pa rin naman tayo na, na nagpo-provide or, or sa mga nag-P P M. Continuous pa rin naman tayo na nagre-reply kung hindi tayo busy. Kasi um, nabanggit ko naman sa mga previous uh, videos ko na medyo busy-busy na tayo ngayon kasi meron tayong maliit na negosyo na inaasikaso, ganun. Tapos hands-on pa ako kay uh, Bunso, autism son ko. Eh pumapasok na rin siya everyday sa SPED. So, yun guys. Um, uh, sana intindihin ninyo. Pero sa abot naman na makakaya ko, nagre-reply naman ako. Par kung feeling ko yung message, eh, karapat dapat replyan. Ayan. So, nani, na, may lamok. Uh, so, namimili na rin <laughs> talaga ako ng nire-replyan guys. Sana maintindihan nyo yan kasi, uh, tag nito, sa schedule nga natin, medyo busy-busy na. Wala na tayong masyadong time na mag-online, ganun. Uh, I mean, online man tayo parate, pero wala na tayong masyadong time mag-reply sa mga uh, iba-ibang inquiries na ang sagot naman ay nan, nasa mga videos ko, ganun. Pero, um, ini-encourage ko kayo na sana balikan nyo kasi yung mga old videos ko. Okay, so thank you so much once again. Mag-ingat-ingat po tayong lahat.